Dito, laging masaya. Welcome sa Pop Life! Isa sa pinaka-iconic na pasyalan sa Antipolo, ang Hinulugang Taktak National Park. Bukod sa kwento ng kampana na hinulog dito noon, ngayon isa na itong protected area na dinadayo ng mga turista at locals.
And this is me, Nina. Dito lang yan sa GGSS. Gala-gala, sarap-sarap. Ano nga bang meron dito? Tara!
Pagpasok mo pa lang, sasalubong sa'yo ang malamig na simoy ng hangin at yung waterfall vibes sa gitna ng nature. May mga viewing decks kung saan kita mo ang buong falls. Perfect para sa pictures at videos. Meron ding picnic areas para sa buong pamilya, walkways para mag-enjoy sa paligid, at mga gazebo kung gusto mo magpahinga. May spider web, at isang malawak na swimming pool.
Wall climbing,
At lahat ng yan, libre mo lang mae-experience dito.
Hello po!
Hello, good afternoon.
Magkano po ang entrance fee dito?
Wala po ditong binabayaran na entrance payment, kundi parking payment lang po ang binabayaran dito.
Oh.
Pagpasok po dito sa atin, sa baba bawal ang vape, lighter, cigarettes. Tapos
Register lang.
Yan lang po.
So walang bayad yung mga activities dito?
Wala pong bayad.
Ay, ang galing.
Only parking.
Uy, alam nyo na.
Pati swimming, free.
Free din. Aba, okay pala dito eh. So register muna tayo. So, kahit anong oras kayo tumambay dito, okay, okay, pwedeng pwede. Walang entrance fee dito, unlimited. At kasama natin si Kuya
Rex Olivo, isa po sa supervisor po ng Hinulugang Taktak.
At ngayon, ikakwento niya sa atin kung ano nga bang meron dito sa Hinulugang Taktak.
Actually, ang Hinulugang Taktak mahiwaga ito eh, no? Malimit dinadayo. Maraming nagpupunta, hindi minsan sa data namin medyo sumusobra talaga yung bisita dito. Ang nakakatuwa kasi kay Taktak, sa loob mismo siya o sa gitna mismo siya ng lungsod na Antipolo, may naiwan pa o natitira pang ganito na protected area na nandyan yung falls. Ito ay mula pa nung 16th century. Po sa programa natin, kung nakikita nyo po yung itinatayo po diyang gusali, sabi nila baka mall, hindi po yan mall o hindi po yan pabrika o kung ano man. Yan po ay sewerage treatment plant, kung tawagin po natin. Ang sewerage treatment plant po, STP, ay siya po ang sumasala. O yung polluted na tubig natin, ititreat po niya, lilinisin po niya at ilalabas po dyan na malinis na po ang tubig, wala na pong amoy, wala na po tayong basura. Isa po yan na pag yan po ay natapos, ay malaking tulong o malaking bagay po bilang kami po ang namamahala dito sa Hinulugang Taktak. No? Ito po ay matatagpuan sa puso mismo ng lungsod ng Antipolo, dito sa Daang Bakal Street. Pag sinabi po yung Hinulugang Taktak, kahit baliktad yung waist mo, ituturo ka kung nasaan ang Hinulugang Taktak. Po kayo magsadya dito sa Hinulugang Taktak. Kami po ay bukas mula Martes hanggang Linggo po. Mula alas 7 ng umaga hanggang alas 4 na lang po tayo ng hapon. Yun po, at inabangan po namin kayo lahat dito. Tara, ang Hinulugang Taktak, Pumasok ka man dyan, nakasimangot ka man, may problema ka man, pero lalabas ka dyan na may ngiti sa kanyang mga labi. Ganun po ang hiwaga kung ano meron ng Hinulugang Taktak. Tayo na, Antipolo, tara sa Hinulugang Taktak.
Hinulugang Taktak is not just a falls. Isa itong parte ng kasaysayan, kwento ng pagbangon at paalala na kapag inalagaan natin ang kalikasan, gaganda at gaganda ulit ito. Hanggang sa susunod na gala, mga kapop life!